Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Ngayon po ay kami mangunguha ng busaing.
Busaing. Eng, eng,
Busaing.
At kami magsasaing.
eng, eng, eng.
Ah!
Ay, ate, ay, kuya, Binja, malalim dito. Huwag kang ano.
Talagang malalim dito, lalo dun, oh,
Ay! Ay, Kuya Binja! Hindi ako marunong. Yung base dito, hindi ko makakalimutan.
Hindi ko magkuha din. Alam mo.
Kuya Binja, oh, puro ka ba?
Oo, ano, may ilang.
Ayan po, ganun po ang busaing.
Ate pong pipitasin na.
Nasaan na yung isa?
Beno, ah, yung isa.
Bida.
Maliit lang, ano eh.
Bida.
Yan.
Ayan nga, oh.
Hmm.
<laughs> Hindi ko abot.
Hindi na naabot.
Ikaw na lang,
Ay.
Hindi ikaw na.
andiyan kumuha. Pakuha mo kay...
O, sige, tawa ko.
Ah, kuya.
Oh, di ba?
Ah, ganun pala yun.
Hmm.
Hmm.
Yan, dito po nakapulot kami ng panghagay.
Uy, doon, malaki pa lang ito.
Yan guys, iba-iba po yung aming kinukuha ang puno dahil po kami po yung nagtitingin-tingin na eh. Hindi po ngayon tag ano, tagbusaing.
Tagbo nga.
Kaya
Bulaklak.
Tayo aadyo lang.
kaya minsan sa isang puno ay dalawa, tatlo, ganyan po.
Bulaklak pala ang po yung iba.
Dito po sa puno ay tatlo po kami nakuha, dito sa kanina ay dalawa.
Tatlo pala ang kukuha ay pala hindi pa makukuha.
Di pa po sigurado, gawa na po mataas.
Hmm.
Mataas. Kaya po tayo nangangadyo na, may pagkabulog po tayo, kaya po ako sinama.
Sige.
<laughs>
Lakas mo.
Lakas mo, dude.
Ay, baba mo nga dito.
Nasaan na?
Puno, dalawa. Nasa pa yung isa, hindi ko makita yung isa. Itong dalawa hala nakita ko.
Pwede ito.
Ay, bun, ah, malayo eh.
Yan, humawa ka pa nila.
Bakit maano, maano dito isang ito?
Ayan po, sinusungot medyo po malayo ay mataas po.
Oh, lubog.
Lubog!
Kuha tulak mo nilisa dyan.
Lutang!
Ayan, Ninay. Yan, sige, ito.
Ay ko ah.
Hindi yan.
Yun, sige. Sige.
Unahin muna rin yung busaing.
Nakuha na namin, sige.
Hoy, wag niyo naman kaming iwan, aba!
Hindi naman po ako nang iiwan ng personal. Ako po iniiwan lang ng... Eh,
Ayan po, um, syempre kakunti po yung makukuha namin Busaing. Sila po yung naninihin at may nakikita naman po ay sayang naman pag di kinuha. Pang-ulam na rin po mamaya pagdating namin. Lulutuin po.
mali.
Oop, oop.
Ang dami.
Yeah, isa.
<laughs> Napaisip.
Madami pero iisa.
Maliit pa tayo isa eh. Bulok pa. Isa bagay nakita ko yung lamag.
Malay mo. Mamaya, baka may sihi. May sihi.
Yoks.
Bido, agad yan. Wait lang, wait lang.
Si
Nasusuksok namin dalawa.
Kaya mo lang.
May sala naman magsuot.
Kukuha din silang sihi eh.
Okay na yan, oh. Litik kalas na itong tihim na ito. Tama na yan. Tara.
Sige, okay na.
At ating Busaing ang kinukuha natin.
Eh, ikaw naman ang nagbabangka.
Nagsasunbathing yung aming driver. Yung aming pong driver ay nagsasunbathing.
Sunbathing nga na si Gas.
Liliko na po kami.
Pag talaga nagpainit lang. Yung binili nasisikatan ng araw, konti lang.
Slate lang naman po. Kaya po kami
Kami,
Ako pinito kaya pumunta ako sa araw.
sabik sa init. Sana all. Oh my God.
Ayan o, sa baba, ayan.
Ah, busy pala.
May, <laughs> may ayan yung
Ah, putik na. Hindi na naalala
Bay pa, may isa pa, may isa pa.
nakita ko.
Ha?
Pero may isa pa.
Asaan?
Bay daw. Yan.
<laughs> Yun na nakita ko sa akin.
Aba. Kaya nga tinatanong ko, sabi ko nga na wala na ako.
Kala ko nakuha mo na.
Banabuyo, sa baba.
Asaan?
Mahaba. Sa baba. Bay na, oh. Doon ah, doon ka tumingin, bano.
Ah, buna.
<laughs> Sige.
Sige, saan pa?
Ano pa? Madami din yan eh.
Ganito po kailangan pangunguha ng busaing, nakaupo ka at hindi po nakikita po nakata nakatayo ka. Hindi po nagpapakita sila, nagtatago.
Ano ka? Anong oras na? eleven.
Ha?
Magta-twelve na yata. eleven thirty-four. Yan, push mo yan, Kuya Binja. Malakas po ang silig, kaya paspas si Kuya Binja.
Mahirap, lakas ng silig. Nabalik.
Kaya kailangan mabilis ka pag ikimananagwan at malakas pa ang silig. Oo, ah, naman po, sinasalubong kami ng silig.
Guys, yan na, pabalik na po.
Kami po'y pabalik na at kami po'y...
At mamaya daw po kami mababagyo kunwari.
Galing na sabi.
<laughs> Kami po'y pabalik na at ano na po, ah, wala na po kaming makita.
Pakita mo na yung nakuha.
Pakita mo na.
Meron sa likod mo.
Oh, ayan na po yung aming nakuha, pati po yung tsinelas nakuha na din namin. Ayan po, may nakuha po kami ng isda. Tumalon po ay.
Malayo. Pero kung malapit lang, ay, mala ay kung malapit lang, malapit. Huwag kang matakot. Aabang.
Eto na naman ako nag-iisa.
Sana all.
Sana wala lagi.
Masaya ka ba sa piling ng iba? Mali-mali pa yung kanta eh.
Dito pala mababaw.
<laughs> Mababaw, di ko masabi na ika'y mawawala.
May sariling lyrics, ha? May sarili pong lyrics yung sa probinsya.
Oh, ba't di ko pa nasagot?
Remix talaga yung kanta ni Benja. Remix yan eh.
Tanong mo sa sarili.
Yan. Yan, si Ate Nika naman daw po muna ang mananagawa at
Hindi, huwag na kumuha. At ako na bahala di ang paniko. Ay, huwag ko na lang kumuha.
at at si Ate Ni at si Kuya Benja daw po medyo ngalay na. At gusto daw po natin Nika mamangka, bayan po.
Ilagay.
Yeah, mabilis na tayo! Yay! Mag-aaral nga ako mamangka.
Hindi naman nabot yan.
Abot kayo ako, nabusang ako. Ano ba yan?
Oh my God! Wow!
Uy, yung ating ano!
Uy, yung kuwang pala.
Yung mga napanguha.
Malalim pala dito. Hindi ko, hindi ko abot yung kuha ilalim.
Malalim nga.
Eh, paano yung ating mga nakuha-kuha?
Ano, oh.
Pumunta kang gilid mo na.
Nilalaway ko nga yung isa.
Nasaan na?
Game! Layay!
Pare, hawak na.
Ah. Sige, i-ano mo na yan.
Si Angie! Hindi ako marunong na makasama.
Doon kayo, doon kay Angie, Ninay. Kami na bahala dito.
O yung tsinelas! Tsinelas ni Angie nawala.
Ma ano, takad mo na.
Hindi pa.
Nasaan yung tsinelas mo?
<laughs>
Hindi nga.
Tayo na, tsinelas ate!
Dito. Dito, tingin mo.
Hindi tsinelas ko!
Guys, mala malalim din pa rin po namin abot yung tubig.
Hindi ko nga alam. O yung kabiyak na tsinelas si Angie.
Hinihikit mo ba yung bangka?
Oo. Babe, guys, yung bangkaw.
Aka na.
Yung kabiyak na nawala.
Aka na.
Nasa ilalim.
Takad na ninyo.
Oh, hawak-hawak at aking pupulutin yung iba.
Oo, takot ko na. Tayo.
Kung kailan malalim, isa ka naka...
Uy, yung ating nakuha, ilan magkain na bilang maganin yung ating nakuha.
Oh, pwede pa sa akin dalawa. Nasa ilalim.
Doon. Ah.
Sa akin ilalim yan?
Hiningal ako doon.
Baka.
<laughs>
Baka tayo mga ating mga pinanguhay, wala na. Oh.
Nandito sa ilalim na.
Pwede nga lang isihi ay oh.
Nabagbag po kami. Malalim po sa amin pinagbagbagan.
Yeah.
The best!
Saya.
<laughs>
Dapat.
The best yung nabagbag ka.
The best experience! <laughs> Kalaliman.
Sa gitna. Gitna talaga, ninang ko na. Ng malalim.
<laughs> Naisipan na Benja, baba ko.
Abnormal talaga kahit ano sa gabing dyaa.
Hindi mo na nagpasabi kahit konti.
<laughs>
Pag ready yan eh. Ready na kayo.
Titahaya na po natin ang Titanic.
Buti na lang at ako'y medyo marunong na mag, ano,
Pa, sabi mo, sabi,
Okay, isa na.
maglangoy.
sabi mo yun, eh, kinukuha na natin.
Beno, nag-aalawaan na sila.
Bumalik sa kutsinelas ay. Pakuha nga dati next time sa kutsinelas.
Ayun sa bangka.
Ikaw, umunti.
Bano, ano?
Ayun pa, oh, kadami.
Kaya nga, ito sa gabing dyaa. Sayang yung pinanguha natin.
Yeah.
<laughs> At tayo nabagbag.
Ay.
Hirap na hirap makuha, tapos ay nawala lang. Nasa saglit.
Ang dami-dami puno natin pinakuhaan, tapos ay yahay.
Oh, yung sagwan dun ah.
Napakarami, napakalayo pati ng narating. <laughs>
Ano?
Wala, ito, ito lang. <laughs> Umunti eh.
Meron pa.
Hindi, madami pa nga eh.
Lakas tayo ng amats mo, Kuya Binja, ay tuloy.
Hindi, malami may makuha pa tayo din, ah. Inanod lang.
Hindi, wag na. Ah.
Madami-dami na ito.
Ilan ba yan?
Ah.
Tatlo.
Pero may puno ba kami doon?
Ay, naku po.
Madami naman puno, oo.
Puno ng Busaing.
<laughs> Hindi na.
Walo.
Wala, lima na eh.
Labing walo.
Ah!
Sakto lang yata ang natin pinanguha.
Ako muna.
Mm.
Up.
Mm.
Ah. Puno na agad yung tubig, si ate hindi ka pala sumakay.
Sasakay na po sila.
Nakasakay na po si Angie. Si Ninay na lang po ang hindi.
Three, hey. Kami ay nabagbag. <laughs> Ano pinag-uusap kayo ha?
Masaya pa.
Tabat cheater naman ito sa kay kuya, wala pa yata.
Yeah, di ako!
Grabe ka naman sa makataba.
Sana all Benja pa yan. Ano, ano Ninay?
Baka pa tayo may part naman. Ah!
<laughs>
Di ba?
Okay na.
Kaya mo pa po, kuya. <laughs>
Wag! Wag!
Ah, saan na pati?
Biyan, biyan sa may kabila mo kamay. Yeah, yeah.
Ba, no, nahawa ko malaki.
Ayan oh, malapit na din sa kabila mo kamay.
Ito ah.
Yeah.
Yeah.
Wala na.
Wala na. Yan lang na.
Hmm.
Uh.
Tek, madami palang tubig dito sa likod. The best experience, ano?
Ang masama may mabasil.
Tanggal na.
Aray, aray pa kaya ito kahit gango.
Oo naman.
Kami pinagtitingin-tingin, baka meron pa po. Habang kami po'y pauwi. Hindi niyo talaga pinapalampas si Ian eh.
Mga nahulog yan ah.
So yan guys, malapit na po kami.
Yan. Langoy na!
Yun na po yung tulay.
Tulay ng... Tulay ng bandigan.
Hanging bridge.
Hanginan. Mahangin ba?
Kibas na ibas dito.